May rice cooker doon sa kabilang kwarto. Eh, ayaw daw mag-on. Oh. Kahit diinan to, diinan. Dapat mag-on to. Ah. Ayaw talaga. Ito yung tatlong lock. Ngayon, aalisin natin yung lock ng thermostat niya o heater kumbaga. Ayan. Tawag dito magnet thermostat. Ngayon, lilihain natin to para maglaro. Kaso maganit na, parang nagla-lock ng spring niya. Kasi kalawang na nga. O yan, naliha na natin. Balik na natin. Ayan, nabalik na natin yung lock. Ayan, yung lock niya. Ngayon, subukan na natin magsaing kung magla-lock na yung switch niya at kung makakaluto na itong rice cooker. Tapos, on. Ayun, oh, nag-on na. Kanina ayaw. Oh, ayan, nag-warm na. Sa makatuwid, nag-iinit na. Oh, ito na. Kaluto. Okay. Approve. Thanks for watching. Bye-bye!